Good day mga sir, Partime Mechanic is back. For this video, meron tayo itong isang pasyente, isang Yamaha Aerox na ang problema ay parati daw nagablink yung error twelve sa kanyang dashboard. So dito, ginawa ko na to ng nakaraan, full P M S ko to last time. Pero ang sabi ni sir, bumabalik pa rin yung kanyang error twelve. So wala na akong ibang uh, pagdiskitahan dito, kundi yung kanyang sakit doon sa may stator. Kaya yun yung uh, gawin natin ngayon. So na-check ko na yan last time, wala namang sunog. Pero ang problema lang yan mga sir, ay medyo maluwang yung sakit niya. Kaya baka doon nagkaroon ng loose connection. So wala namang sunog pero papalitan natin na yan ng uh, Ceramic Pro para sa error twelve. Yung Aerox pala mga sir, kailangan mong tanggalin lahat ng mga cover at saka yung kanyang U-box para makuha mo yung uh, sakit sa may stator kasi nakalagay sa ilalim ng U-box niyan. So ayan mga sir, dukudukutin lamang natin yan. Tatanggalin natin yung uh, plastic cover ng kanyang sakit dyan banda sa may stator. Make sure lang mga sir na pag tinanggal nyo yan ay memoryado nyo na po yung bawat kulay ng kombinasyon, yung magkadugtong niyan mga sir. Ito na yung uh, kanyang combination mga sir. Maaari lamang na ilista nyo sa papel para hindi nyo makalimutan at hindi magkabaliktad pag idugtong nyo na pagbalik ng uh, sakit. So ayan mga sir, make sure lang po tatandaan nyo po yan lagi. At ito na yung gagamitin nating Ceramic uh, Pro for Error twelve ng Aerox. Pwede rin ito sa N MAX basta may mga three wires. So pwede, pwede po yung gagamitin. So ayan mga sir, pinutol ko na po yung mga wire. Then prepare natin yung ating uh, Ceramic Pro. Then magpainit tayo ng soldering iron dahil yan po ang panghinang natin mamaya sa Syncrabble tube. So ayan mga sir, nilagay ko na yung mga I-terminal. Ayan, so make sure lang po na maganda po yung pagkahigpit natin para hindi po basta-basta matatanggal. So ayan mga sir, ipasok na natin yung shrinkable tube para mas safety, baga insulated siya. Ayan. At ito na yung final output natin mga sir. Kung hindi pa kayo nakapalo sa ating page, pwede bang makahingi ng pabor? Papalo naman mga sir at pa-visit na rin ng ating YouTube channel. Don't forget to subscribe. At ayan mga sir, bago natin isauli, dapat subukan nating paandarin, baka hindi umandar. Ayan mga sir, siguradong goods na yan, maganda na yung pagkahigpit. Make sure lang po mga sir na higpitan po ng mabuti dyan sa may mga terminal ng mga ten millimeter na bolt dyan mga sir. Yan, thank you so much and God bless everyone.